Hi! Welcome! Ngayon pag-uusapan natin ang madalas nating marinig at sabihin, ang sensitive skin. Ano nga ba ang sensitive skin? Ano yung mga sintomas nito? Mga triggers at maaaring gawin sa bahay o maaaring mabili sa butika para maiwasan ito. Yan ang ating pag-uusapan sa video for today. Let's start! Ang sensitive skin ay isang skin condition kung saan ang skin barrier ay mahina o kaya nasira. Para siyang wall na may mga sira, kaya madaling makapasok yung mga irritants at madaling mawala yung moisture ng balat. Kaya ang ending, madali siyang magkaroon ng redness, maging makati, makaramdam ng burning sensation, at mag-dry. Mga sintomas ng sensitive skin. Pagkakaroon ng dry na balat. Kasama dito yung pagkakaroon ng flaking o yung madalas na pamamalat ng skin, redness. Mapapansin na mayroong mga flushed or inflamed na mga rashes o part ng skin. Burning or stinging. Pangangati. Ito ang pinaka-common na sintomas ng pagkakaroon ng sensitive na skin, ang madalas o regular na pangangati ng balat. Skin discoloration o yung patches. Mapapansin na biglang makakaranas ng pangangati at makikita na mayroong skin discoloration pagkatapos gumamit ng isang product or magkaroon ng exposure sa isang irritant. Bagamat bihira lamang, pero alam mo ba na posibleng magkaroon ng life-threatening allergic reaction sa isang chemical or product kapag mayroong sensitive skin? Narito ang mga warning signs na kailangan magpunta agad sa emergency room o sa isang doktor. Biglang nakaranas ng hirap sa paghinga, pamamaga ng dila, lalamunan, at mukha. Biglang pagkakaroon o pagdami ng rashes sa buong katawan, especially kapag ka masakit o mahapdi yung rashes. Kapag ang pangangati or skin rashes ay may kasamang dizziness o pagkahilo, again, kapag nakaranas ng mga ito, magpunta agad sa isang doktor. Mga karaniwang dahilan ng pagkakaroon ng sensitive skin. Genetic. Ang genes ang isa sa may pinakamalaking factor sa pagkakaroon ng ilang mga sakit o health conditions, kagaya ng asthma, diabetes, cancer, skin allergies, at marami pang iba. Ibig sabihin, kapag mayroong isa o higit pa sa isang pamilya kasama ang relatives, ang mayroong isang sakit, mas malaki ang chance na magkakaroon ka rin nito at maging ang magiging mga anak mo. Environment.
Karaniwan rin na sanhi ng pagkakaroon ng sensitive skin ang kapaligiran o surroundings ng isang tao, kagaya ng pabago-bagong panahon, usok, pollution kahit saan magpunta, matinding init mula sa araw o yung U V rays exposures. Lifestyle. Isa sa pinaka-common na sanhi ng sensitive skin ang lifestyle ng isang tao. Kasama dyan yung stress, lack of sleep o yung mga madalas na puyat at walang sapat na tulog, at ang pagkakaroon ng unhealthy diet. Mga mahilig sa junk foods, fast foods, oily and fatty foods. Underlying skin conditions. Madalas ang pagkakaroon ng sobrang sensitive na balat ay sanhi ng isang underlying skin conditions. Katulad nito ang eczema or contact dermatitis. Cold compress. Gumamit ng malinis na tela at basain ito ng malamig at malinis na tubig. Dahan-dahang ipat lamang ito sa itchy or red areas ng balat. Nakakatulong ito para guminhawa ang skin na namumula at nangangati. Oatmeal bath. Kapag mayroong sensitive skin, magandang subukan ang oatmeal bath. Maglagay o maghalo ng finely ground oatmeal sa tubig na gagamitin na pangligo. Super effective nito na pampakalma ng skin. Aloe vera. Kung wala ka pang tanim, pwede ka nang magtanim nito, lalo na kung ikaw ay may sensitive skin. Ang katas nito pagkatapos hiwain ay nakakatulong para magpakalma at mag-refresh ng skin barrier. Ginagamit rin ito sa ilang skin conditions or gaya ng skin burns, allergies, at insect bites. Gentle cleanser and moisturizer. Ang pinakamahalaga ay ang paggamit ng mga gentle products. Iwasan ang paggamit ng mga matatapang na products na mayroong chemicals or bleach. As much as possible, iwasan rin ang pagtest o pagsubok ng mga bagong produkto, lalo na kapag ikaw ay mayroong sensitive skin. Remember, less is more. Calamine lotion or creams. Ito ay mainam para sa mga kati-kati or insect bites. Mayroon itong one percent hydrocortisone. Gamitin lamang ito for a few days sa specific area na kailangang gamutin. Para sa moisturizer, hanapin ang mga produkto na mayroong ceramides. Ito ang nagre-repair ng skin barrier. Centella asiatica, Panthenol. Ito ay nakakatulong para mapakalma ang balat. Hyaluronic acid for hydration. Para sa cleanser, maganda na gumamit ng mga gentle lamang. Sunblock. Non-negotiable, dapat mayroon talagang sunblock everyday. Kahit hindi umaalis ng bahay, maganda ang pagpili ng mineral sunscreen, yung mayroong zinc oxide or titanium dioxide, dahil mas gentle ito para sa mayroong mga sensitive skin. Mag-food diary.
Bumili ng notebook. Isulat dito ang everyday na kinakain mo at i-record kung ano yung nangyari sa skin mo. After few weeks, you check it kung may pattern ba. Halimbawa, nagsisimula yung itchy skin or rashes kapag kinakain mo yung isang certain product katulad ng halimbawa ice cream or seafoods. Subukan ang elimination diet. Ito yung intentionally i-avoid or iiwasan mo ang isang food group. For example, yung dairy foods. For two to four weeks, subukan mong hindi kumain ng kahit na isa dito or kahit na kaunti nito. Maganda ito para malaman mo kung gumanda ba yung skin condition mo, nawala ba yung rashes or itchiness and redness. Pagkatapos, i-introduce mo ulit ito sa iyong diet and observe kung babalik ba yung mga simptomas na nabanggit. Take note, mas magandang gawin ito under the guidance ng isang doctor or nutritionist or dermatologist, lalo na kung malala ang allergic reactions mo. Narito ang ilan sa mga common triggers na maaaring nagdudulot ng sensitive skin or rashes. Skincare and makeup. Napakaraming brands na nauuso at pwedeng-pwedeng mabili sa market ngayon. Mula sa sabon, perfume, shampoo, makeup, essential oils, lotion, mga panglinis na ginagamit sa bahay. Madalas hindi na pinapansin ang mga warning signs na nakalagay dito, maging yung chemicals na laman ng mga ito. Common triggers rin ang pagsusuot ng alahas na mayroong metals gaya ng nickel. Anything na mayroong rubber, latex, or adhesives or mga pandikit. Ang sobrang init o lamig na panahon, mataas na humidity, at madalas na pagpapawis ay nakaka-trigger rin ng sensitive skin. Isa sa pinaka-common triggers ng pagkakaroon ng sensitive skin ay ang pagkain ng dairy product. Nandiyan yung gatas, cheese, ice cream, at iba pa. For some people, ang cow's milk protein ay mahirap i-digest at pwedeng mag-trigger ng inflammatory response. Gluten, kagaya ng wheat, pasta, at tinapay. Eggs, lalong-lalo na ang egg white. Isa ito sa mga common food allergens, especially sa mga bata. Shellfish, kagaya ng alimango, hipon, at alimasag. Ang mga ito ay isa sa mga classic at malakas na allergens. Mga mani and tree nuts, kagaya ng cashew nuts and almonds. Soy, kagaya ng toyo, tofu, oyster sauce, at iba pa. Processed foods and sugar. Hindi ito allergy in the technical sense, pero ang mga processed foods, sugary drinks, and snacks, also the junk foods, ay nagdudulot ng inflammation sa buong katawan. Ang pinaka-best na diet for healthy skin, balanced diet pa rin.
Maraming gulay, prutas, healthy fats, at maraming tubig. And take note, kapag madalas at grabe ang allergic reactions or pagkakaroon ng sensitive skin, magpakonsulta sa isang allergologist or dermatologist. Sana nakatulong ang video na ito sa'yo. Remember, ang pagkakaroon ng sensitive skin ay hindi isang curse. It's just a sign that your skin needs a little extra love and gentleness. Thank you for watching. Please don't forget to like, to follow, and subscribe sa aming channel. Ikaw, may skin allergies ka ba or sensitive skin? Alam mo ba ang food trigger mo? Comment down below din ang mga pinaka-effective na product or ways na nagawa nyo or ginagamit para sa sensitive skin. Thank you for watching and hanggang sa muli.